It is very unjust. It is very unfair. Kami po sa ARISE, Alyansa para sa Resilience Sustainability, is raising the alarm. Ano po yon? Ang ating pong utang pambansa ay lumulubo. Wala namang pangitain na lumalaki ang ating ekonomiya at kakayahan nitong mag-service ng lumulobong utang. Ano ang utang natin ngayon? Ay, ang latest po ay sixteen point six trillion. Eh, nung pong iwanan ni Duterte ang Malacanang, ang utang ay twelve point seven trillion. At of course, nung maupo siya, noong two thousand sixteen seventeen, yung minana niya kay Noynoy ay six trillion. So in other words, halos apat na trillion ang nadagdag na. At uh, one-third po ng ating budget at mahigit pa ay napupunta sa pagbabayad ng utang. At uh, gayon din po, uh, yung pong uh, buwis na nakakalap, ay siyempre, uh, kulang at kulang, dinadaan nila pagdadagdag ng utang. Gumugulong. Now, is this sustainable? Nakakatakot po. Baka maulit ang nangyari noong nineteen eighty-one to eighty-two na nagkaroon tayo ng recession, nasundan ng depression, at kaya sa malawakang pagsasara ng mga negosyo at pabrika, malawakang pagkawala ng trabaho, nauwi ito sa EDSA one. Naaalaala po ba natin lahat yan? So, hindi na tayo nakaalpas. At ngayon, panibagong prospect ng lumulubong utang na maaring uh, mag-burst. So, so, how do we prevent this thing? I think, panahon na ho na tingnan muli ano ba ang tamang pagmamaneho ng utang. Kung uutang ka, dapat meron kang kakayang magbayad at kayang lumakas. Dapat kung medyo kinakailangan magbayad, i-restrain mo ang sarili mo. Meron tayong tinatawag belt tightening. Eh, pero nakikita natin eh, na lumuluba pa ang sitwasyon sa paggasta ng pamahalaan, kaliwa't kanan. Parang there's no tomorrow. At kitang-kita natin ito sa paglikha nila ng mga infrastruktura na hindi naman kailangan. Gitlang-gitla kami sa ARISE na pati mga bundok uh, na dapat preserbado sa kalikasan, tinatayaan ng expressway, pati mga uh, coastal area na hindi naman kakaunti lang ang movement of goods, tinatayo ng mga coastal expressway. Pero yung infrastruktura na kailangan ng mga mahirap, hindi natatayo. It is very unjust. It is very unfair. At sa higit sa lahat, nakakatakot ang dilubyong aabutin ng bayan kung sumabog na muli itong utang na hindi kayang bayaran. Umaabot na sa halos one hundred fifty thousand pesos ang utang ng bawat Pilipino, matanda o bata. So, it is time na reviewin. It is time to stop this addiction to utang. It's time to plot a new program of development. It's time na magkaroon tayo ng programa ng di gobyerno ng overlayunin is a debt-free tomorrow, debt-free development na nangangahulugan tingnan mabuti ang kalagayan ng industriya, agrikultura, ng buong ekonomiya, tingnan ang kalagayan ng sambayanan, tingnan ang maayos na budget, tingnan ang maayos na paggasta, tingnan ang maayos na istruktura ng ekonomiya na hindi nakadepende o addicted sa utang. Tapusin na natin itong walang tigil na pag-asa o pagdepende o rely sa utang na hindi maliwanag ang kahinatnan ng ating bayan. Bangon tayo! Arise!